Ngayong long weekend, bakit po hindi ninyo pasyalan ang isang kakaibang restaurant sa Quezon City na nakabaligtad? Nakatutok si Lei Alviz.
Tila mahihirapan si Santa Claus mag-deliver ng regalo sa bahay na ito. Ang disenyo kasi nito, nakabaligtad.
Nung pumunta kami sa Germany, meron isang tourist attraction doon na Upsidedown House. Sa may Miami, Florida, meron isang Upsidedown Museum. So dito naman sa Southeast Asia, wala.
Hindi lang sa labas, kundi pati sa loob, baka malula ka dahil tila kakaiba ang takbo ng gravity dito. Imbes na sa lapag, nasa kisame nakadikit ang fully furnished dining room. Maging ang mga nakahain sa hapagkainan. Upsidedown din ultimo ang mga palamuting paso, lampara, pati na ang grand piano.
Medyo mahirap gumawa ng Upsidedown kasi lahat pabaliktad. Yung mga sukat namin, wala sa hulog.
Pero hindi mo naman daw kailangan kumain ng pabaligtad para matikman ang kanilang mga specialty. Tampok dito ang oyster mushroom na iba't ibang luto ang magagawa. May sisig, stir-fried at crispy na ala tempura.
Ang aming pong mushroom dish dito, kayo po ang pipitas at amin pong lulutuin.
Meron ding dinengdeng ng mga Ilocano at iba't iba pang ulam na hindi bababa sa 50 pesos kada order. Mababakas din dito ang paboritong hobby ng may-aring si Junjo, isang 4x4 enthusiast. Sa harap may nakaparadang Land Rover na nakabaligtad din. Kahati rin sa parking space ang isang bisikleta. Lei Alviz, nakatutok, 24 oras.